Maraming mga halaman sa buong mundo ang nagtataglay ng iba't ibang uri ng lason. Ang mga halaman na ito ay literal naman talagang hindi dapat kinakain dahil sa panganib na dala nito sa kalusugan ng tao. Bukod sa mga halaman, marami ding iba't ibang uri ng hayop ang nagtataglay din ng lason. Masyadong delikado ang lason dahil maaari itong makamatay. Kaya naman, bihira lang inaalagaan ng ilan ang mga hayop na nagtataglay ng toxins at kung minsan ay itinuturing pa ng karamihan bilang mga peste. Ngunit bukod sa mga hayop, alam niyo bang meron ding isang uri ng ibon na nakakalason din? Oo, ito ay ang hooded pitohui bird. Ang ibon na ito ay may hahawig sa maya na siyang naging pambansang ibon ng Pilipinas bago ang Philippine Eagle. Ang hooded pitohui bird ay mayroong mga pinagsamang kulay na pula at itim. Mahaba ang buntot nito kumpara sa ibang mga ibon. Pula rin ang kulay ng mata nito at ito ay karaniwan ding matatagpuan sa kagubatan. Ayon sa aking pananaliksik, ang lahat ng parte sa ibon na ito ay sadyang nakakalason. Mula sa balahibo, laway, dugo at mga organs nito ay delikado. At ang lason na taglay nito ay maikukumpara rin sa lason na matatagpuan sa dart frog. Ang neurotoxins na ito ay tinatawag bilang batrachotoxin. Kapag ang isang tao ay nagkonsumo ng mataas na dose ng batrachotoxin, maaari itong magdulot ng pagkaparalisado at maging ng kamatayan. Kaya naman, napakadelikado ang tinataglay na lason ng ibon na ito. Samantala, alamin naman natin kung bakit nga ba nagkakaroon ng lason ang ibang mga hayop at halaman. Ano ang dahilan nito at bakit hindi nagkakaroon ng lason ang ibang mga lahi o species nila? Maaaring isa itong misteryo para sa iba. Ngunit ayon sa mga eksperto, nagkaroon ng lason ang mga hayop at halaman sa pamamagitan ng natural selection na tinatawag. Mula sa proseso ng ebolusyon ay maaaring tinubuan ang mga ito ng mga poison glands upang maprotektahan ang kanilang sarili mula sa mga predators na gustong kumain sa kanila. Alam natin na hindi madaling mag-survive ang mga hayop, halaman at insekto sa wild. Maraming mga hayop sa kagubatan ang kumakain ng mga nilalang na mas maliit sa kanila. May mga pagkakataon pang kinakain ng ilang mga hayop ang kanilang mga kalahi. Bukod sa mga hayop, marami ding mga herbivore animals ang kumakain ng iba't ibang uri ng halaman. At ang pagkakaroon ng lason sa mga halaman ay maaaring magsilbing proteksyon nila mula sa mga nagnanais na kumain sa kanila. Maaaring ito rin ang rason kung bakit maanghang ang sili, may tinik ang cactus, at mapait ang ampalaya.
Kaya naman, kung pag-aaralan natin ang teorya ng ebolusyon, genetics, at ang tinatawag na natural selection, ay maaari nating masabing ito nga ang dahilan kung bakit nagkaroon ng lason ang ilang mga hayop at halaman sa kagubatan. At isa nga dito ang nakakalasong ibon na tinatawag na hooded pitohui bird. Sana ay nag-enjoy at may natutunan kayo sa video natin ngayon. Kaya naman, please consider subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito. At click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos.
It's trivia time!
Alam niyo bang merong 220 species ng palaka sa buong mundo ang nakakalason? Ayon ito sa nadiskubre ng mga researchers, at isa na dito ang dart frog. Gayunpaman, bagamat may mga lason ang mga ito, ay hindi naman sila likas na masama. At gaya rin ng ibang mga ibon, ang hooded pitohui bird ay namumuhay din ng simple sa mga kagubatan. Ang lason na tinataglay nito ay natural lang sa kanila. Kaya't kapag tayo ay nakakita ng mga ganitong klase ng hayop, ay huwag natin silang sasaktan o papatayin. Bagkus ay pahalagahan natin sila gaya ng mga normal na hayop sa ating kapaligiran.